Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay nakalaot muli after more than one week. So, come on guys, samahan nyo kami. Let's go! So yan mga idol, katatapos lang natin umarya. Bali, pumapatak na tong ulan. So time check, it's now three forty-eight in the morning. So ito, sasabak na naman yata tayo sa maginaw na panahon dito sa laot at umuulan na. So mamaya na lang mga idol, samahan nyo kami sa paghihila natin. Tingnan natin kung ano yung laman nitong spot na pinunta natin ngayong araw na to.
Ayan, paliwanag na. Bali, inabot tayo ng ulan. So ayan, nakakapote pa si Ocean ako. Bali, dito na yung sikat ng araw. Maya maya na ito ay hila na tayo. Ayan, medyo maliwanag na.
Dito, nakakuha na tayo. Ay, madalang ko.
Ito tuna. Ayun na. Tuloy-tuloy mo na.
Ano na. Ano mo na. Alam mo. Iya ka bahay pang kapalan.
Kinain niya.
Damihan mo na hanggang sa dulo. Pala mo. Pang kapalan.
Sige, damihan mo na. Ay, pakapal. Lumasag, lumasag, lumasag. Wala na. Lumasag. Lumasag, lumasag. Uy! Damihan ng alimasag. Ano naman? Pala mo na. Meron mo na yung natitira namin lambat. Pala mo. Ayaw magtuloy. Pala mo na. Ay pang kapalan, nahiya pa.
Gilid yung medyo kapal. Nasa gilid.
Mm. Dami na nga.
Tama. Habol nila yung hipon.
Ay, oo, kinakain din nila pala. Yung mga idol, wala nga. Langa na isda, masarap na isda yan. Daing o kaya pinirito. Ayan, uwi na tayo. Mamaya ko na lang kayo i-update pagdating natin doon sa barahan kung makakailang kilo tayo na. It's shoutout time. Shoutout to Idol Kame Studio twelve twenty-four of Cordoba, Cebu. Maraming maraming salamat, Idol, sa iyong pagsuporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ingat po palagi and God bless po. Shoutout to Idol Rodel Esteves of Valenzuela City. Yes, Idol! Sobrang uh, nagpapasalamat kami sa iyong walang humpay na suporta at pagtangkilik sa aming munting channel. Ingat ka po palagi and God bless po sa iyong buong pamilya. At sa lahat po ng mga beloved subscribers namin, yan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ingat po palagi and God bless po sa lahat po ng ating mga ginagawa sa buhay.
Yan, sa lahat po ng mga gusto pong magpa-shoutout, maaari lamang po paki-comment down sa comment section dito sa baba ng ating video ang inyong location at automatic po na masya-shoutout namin kayo sa next video namin. Yan, uh, isang munting paalala lamang po sa aming mga kapwa mangingisda o mandirigma sa laot. Uh, iba yung pag-iingat po sa lahat, lalo na po ngayon na nakapasok na si Bagyong Jenny dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So any, any, any of this moment ay pwede na siyang magparamdam sa lugar na dadaanan niya. So iba yung pag-iingat kung malakas na po yung hangin or masama na po yung panahon dyan sa lugar nyo, ay iwasan na muna po natin pumalaot at magtiis na muna po tayo kung ano po yung meron tayo. So lahat po ng mga pinagdadaanan nyo po ay ramdam po namin. Dahil katulad nyo po ay wala rin kaming tigil sa paglaban sa hamon ng buhay. Yan, isaalang-alang muna po natin yung ating kaligtasan. So God bless and ingat po palagi.
Pakiramdam ko yun eh.
Ayan yung ating mga alimasag, mga idol.
Oo nga yung boses mo, ano yung boses mo? Garar-gar yung boses mo ah.
Ayan lang. Ayan, binababa ni Ocean.
Wala ba tayong yelo dito?
Ayan, lahat yan. Puro hipon na yan. Ito na yung alimasag natin.
Garargar. Ilang bulik.
Ayan, ating mga hipon. Ayan. At ito yung ating bulik.
Ay, ito yung ulit ko magkano yung yelo. Siyam na guhit.
Ay, siyam na guwit.
Oh, isa. Eh. Oh. Hipon. Oh. Siete dos.
Thank you. So ito mga idol yung ating resibo. So ihahatid na lang mamaya dahil yung ating financer ay nasa palengke pa sa pwesto nila.
Hindi, ayaw ko talaga higa. Hindi.
Alright mga idol, so nandito na po tayo sa bahay at tapos na tayo sa ating uh, paglaot. So kanina sa laot ay talagang inulan yung ating paglaot dahil ang lakas nung binagsak ni Terbunada o yung thunderstorm. Pero nung naghihila naman tayo eh medyo okay na yung panahon bagamat kulimlim nga yung ating kalangitan. So nakapagbenta na tayo at bagamat walang, wala pang bayad ay sigurado namang maganda yung ating ibebenta. Medyo madalang pero nakita nyo naman yung mga natanggal natin na kung hindi tayo lumaot, hindi natin yun kikitain, yung kinita na, kikitain natin sa araw na to. So, sana po ay nag-iwan kami ng munting inspirasyon at nag-enjoy kayo sa inyong panonood. At kung bago ka po dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!